Grabe latag ni Kuya, ang ganda, no? Magkano naman to, sir? Magkano? Side mirror din, no? Ganda pa guys, oh. Yan ang ibig sabihin ng mga original guys. Basta maganda ang tahi. Ganda rin, no? Secure power. Heater guys, maganda yan. Ito, di mo alam. Tulungan natin guys, no, itong kanilang latag dito. Para naman guys, makilala rin, no?
Gagawin ko sa tindahan, kaya ko lang paano maganda kung paano gawin yan.
Sandaan? Sandaan na ito guys. Ng Palengke 97, 6, 2628 Taft Avenue, Pasay City. Okay guys, oh.
And on and on we'll go.
Right, so isang magandang buhay sa ating pong mga minamahal na mga viewers. At on the way po tayo ngayon doon sa may Buraotan sa Pasay, no. Ito pong ginagawa natin guys, para lang po, no, malaman ng mga ibang tao, para din po makabenta rin sila, no. Tulungan natin sila guys dahil hindi pa gaano po nakikilala itong Buraotan sa Pasay. Ayan po, bago po ang lahat, no guys, shout out muna, no, sa siyempre sa solid subscriber ko at sa mga minamahal ko mga OFW at sa mga silent viewers na rin po. Tara guys, samahan nyo ako. At ating pong tingnan ang mga iba't ibang latag, anik-anik, mga vintage o ano nga ba ang ating makikita dito. Araw po ngayon na linggo guys. So tara, let's see. Cable? Daming cable po mga kapakners. Ano yan, oh? Automatic, may automatic washing ka, washing machine, pwede yan. Madami. Ganda din. Cam J. Ganda, oh. Ano to? Lutuan, di ba? Lutuan, no? Ganda guys, oh. Cam Juby, oh. Electric yata, sinasaksak yata ito. Magkano naman to, sir? Magkano? Ha? 500? 500 daw ito guys, oh. Electric siya, no? Ah, disaksak nga, oh. 500 daw ito. At meron ding initan, oh. Ayan. Heater, initan po ng tubig.
Maraming ano oh. Para saan to? Saan gamit to? Dami guys oh. Konti lang latag ngayon dito. Mamaya marami ng latag dyan mamaya. Ito may side mirror din oh. Ayan oh. Parang side mirror na NMAX to ah. Oo, pang NMAX. NMAX ano? Oo. Oh, NMAX oh. Meron din fiber home mga kapakners. May speaker din oh. Harrison. Harrison. Ganda to. Bluetooth yata ito. Bluetooth sir, Bluetooth? Ah, Bluetooth nga. Hindi, magkano to? Pang beach outing, pwede to. Pang Bluetooth daw yan. Ito, meron ding ano. Ito oh. Ano ba to? Anong gamit to? Hindi kasi alam to eh. No? Hoy. Hoy. Wala guys, may pantalon oh. Mukhang original to ah. Jag oh. Yan ang ibig sabihin ng mga original guys. Basta maganda ang tahi. Jag yan oh. Ayan oh. Sir, magkano naman to sir? Ah, sa kanya. Ah, okay. Sa kanya daw yan. Pero maganda guys oh. At meron ding ano. Meron ding cover ng cellphone. Parang kung tawag dito. At mga pambata din guys oh. Ito, ilaw. Maganda to. Mas matipid to sa akuan eh. Matipid to sa kuryente. Tatlong layer siya oh. May mga vintage din guys oh. Yan. May sapatos din guys oh, pambata oh. Ang ganda rin oh. Ano? Kunting kiwi lang ito, kikintab to.
Sir, itong speaker mo, sir, magkano, sir? Ha? Ganda to kasi Bluetooth kasi ito guys. Bluetooth kasi yan eh. Ito, dito kung marunong ka magpili-pili, makakabili ka ng ano, mga gandang klase. Depende sa'yo guys, no? Ito, meron siyang, ito nakaraan pa ito eh. Nakaraan video natin to eh. Oh. Pang-exercise kasi ito eh. Ganda yan, ayan oh. Tatayo ka rito, exercise siya, pwede rito. Ito maraming ano, oh. Ito marami oh. Durcom. Anong gamit kaya nito? Cable, HDMI cable. Ito marami silang ganito rin. Yan, maganda ho yan.
Magkano to?
Susay sa si kuya.
Kuya, gumagana yan?
Oh, yan oh, matasakyan mo. Nagana, nagana.
Kuya, may
Maganda, ayan, ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Papa-exercise kasi yan. Ito, meron nito guys oh. Ano ba to? Parang bat. Asus. Ayun oh. Ganda pa, makinta, bago oh. Dalawa oh. Nakaraan pa yata ito, ano to. Secure power. Oh, ito maganda oh. Secure power. Magana pa naman eh. Oh. Maganda sana. Easy adapter. Adapter pala to. Kunti lang sila ngayon naglatag guys. Kunti lang kayo ngayon no? Mamaya marami na. Mamayang hapon, kaunti lang kasi lang ngayon. Mamayang hapon guys, marami na dito. Ay, magkano pala to sir?
Wala may-ari? Ah, umalis. Ah, umalis po guys yung may-ari. Sayang. Natin, no, para may idea ang ating mga kababayan. Ito guys, marami oh. Ito, heater guys, maganda yan. Ito, di mo alam. Di mo alam to. Umalis kasi guys yung may-ari. Bago pa guys, oh. Sorry. May-ari, no. Maganda pa, oh. Ito, may fiber home din sila, oh. Saka ito, marami, oh. Ito, oh. Yan guys, oh. Dito, di natin kasi alam to, eh. Dami ito, oh. Baso. Sir, magkano? Wala rin may-ari? Ha? Ha? Ah, wala rin po may-ari. Umalis kasi, no. Tanong, eh, no. May bag din dito. Ito, maganda to. Kaunting laba lang ito guys, oh. Ayan, oh. Maganda dito guys, pumunta kayo ng hapon. Para ano talaga. Para maraming latag na makikita. Ito, maganda to. Yan, maganda yan, boss. Panalo yan, panalo. Ba, meron. May wallet din guys, oh. Kaunting laba lang ito, oh. Ang ganda na to. Adidas yung tatak niya. Ito na, magkano na eh?
Hello, Daddy, magkano daw yan? Per bag. Ha? 20. 20 daw, mura na.
20 daw guys, oh.
O, 5.
20. 20 pesos.
20 lang yan.
Oh. Makakabili ka ng ganyan, no? 20 pesos lang. Ito, meron din dito.
Mura na sa 20 yan.
20 pesos, kunti laba lang, yung ganda yun.
Mura lang yan, 20.
Oh, magkano ho yan? Oh, yan, oh. 20 pesos, nadali na ni Kuya. Marami na ito mamaya. Mamayang hapon, dami niyan. Marami na latag ito. Tulungan natin guys, no, itong kanilang latag dito. Para naman guys, makilala rin, no, sa ating mga customer, no, na taga Pasay, no. Ating suportahan guys ng kanilang mga latag dito. 200. Ganda, no, gumagana pa, no.
200 pesos yan, no?
Hindi nga lang full charge, eh. Kung full charge yan, liwanag to.
Dami latag pala rito. Baka matatalo natin yung Carmen Planas. <laughs> Dito tayo, balik na sa Pasay tayo, Pasay. Dami guys, oh. Hanggang doon yan, no? Mga sapatos. Mga blower, ito, may mga ano. Kaso may nanghuli rin dito, kuya.
Pag may ano naman, pag sasabihan naman kami,
May ano sila. Ayun, maganda yun. Kung may ano daw, may naninita. Nasa best na para makaligpit agad. Tatangayin talaga ito guys.
kailangan, bago kami mag-ligpit, linisin muna namin dito.
Oo, yun. Yan guys ha. Ang dami guys, mabibili talaga rito. Ang dami oh.
Wala ako sa type ko.
Ang dami no. Ito maganda oh.
Kahapon pa kung madaling araw, kahanap ng type C.
Ah. Walang saksakan. Hindi, meron yan.
Ang ito lang boss. Ay, ito pala po.
Hindi, ano yan eh, yan oh. Chargeable. Chargeable siya.
Ito lang yan, kaya sige yan. Ay, patay.
Ganda ng bago. Ito, mga pangmotor guys, meron din sila rito. Grabe latag ni kuya, ang ganda no. Dami. May mga ano rin oh. Mga lagay ng tubig guys. Yun, oh. So nga pala kuya, magkano yung helmet mo?
Luluto ko sa tindahan, di ko lang maalam paganda kung paano gawin yan.
100? 100 na ito guys oh.
Hindi nga marunong gumawa ng unit eh.
100. Sayang. Kapal oh. Parang tatalunin ng ibon dyan ah. <laughs> Oh, pare, magkano to?
May kilang.
Yan na guys, balik na tayo. Harap na sa Goodyear yan, yan oh. Tapos LRT, kabaan. Yan dito, makikita silang dami. Mga latag. Dito guys, sa dulo meron din oh, yan oh. Hala ate, ito te, magkano to te?
Tinanong niya ron. Ha?
Hello!
Hoy, wag.
Ito sa'yo. Nagtitinda ka din?
Oh, dito na, may bigay pagkain, oh. Oh, gago.
Oh, gusto ko ito?
Ito may camera, oh, dami, oh. Dami. Oh. Ang ganito, no? Ah, 150. Mamayang hapon, hanggang mamayang hapon pa naman kayo? Hanggang mamayang hapon pa? Ingay. Pati nga, te. Ganda guys, oh. 150 lang ito. 150 lang ito guys, oh. Ang ganda, oh. Saingan to, saingan. Ayan, oh. May mga kawali din. May sapatos din siya, oh. Ang ganda, oh. Ito, maganda sapatos. Magkano kaya to? Ito, ang ganda, oh. Wala kasi may-ari guys, no? Hindi natin matanong. Pero dito makakabili ka. Mga Buraotan. Gandang hil. Ah, sa e-bike po. Daming latag. Ito, oh. Umpisa. Idol, magkano itong ano mo?
Ba, magkano helmet?
Ha?
Mahirap dyan!
Ito, marami na latag, no?
Dito malilim, oh!
Nag-uumpisa na, oh. Ito, laki guys, oh.
Dito ka mahirap! Nakataas ang ulo ko.
Dami ng latag guys. Oh, may camera din, oh. Anong camera to? Olympus. Usog.
Wala kayo yung Diyos ng wig.
Dito lang po ito sa ano, Latagan, sa Buraotan sa Pasay po, no? Ano kaya to? No, ito, oh. Laptop, oh. Pubi. Ah, hindi. Hindi pala gumagana.
Parang ganito.
Ito, sa'yo, sir, magkano to? Magkano? Ito. Nag-umpisa na sila maglatag, guys, no? Hanggang doon yan, meron na sila ron, no?